Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Noon pa mang unang panahon ay nakaugalian na ng bawat mananakop na nasyon ang kumuha ng mga importanteng bagay mula sa natalong kalaban para dalhin pabalik sa kanilang bansa at i-display upang magsilbing alaala sa tagumpay na kanilang natamo. Tinatawag nila itong War Trophy. Ang Pilipinas ay naging biktima rin ng War Trophy na ito nang pinagkukuha ng mga Amerikano ang tatlong bells na ito noong nineteen oh one matapos tudasin ng mga Pilipino sa Samar ang humigit kumulang apatnapu't walong mga Amerikanong sundalo na kumakain ng kanilang umagahan noong panahong yun. Nang rumesbak ang mga Amerikano ay halos wala nang natirang mga waray sa lugar ng Balangiga nang idineklara nila itong No Man's Land. Binitbit ng mga kano ang nasabing bells at ilang beses rin itong tinangkang bawiin ng Pilipinas. Pero hindi pumayag ang mga Amerikano hanggang sa noong December fifteen, two thousand eighteen ay nabawi ito ni nooy Presidente Rodrigo Roa Duterte at kaagad na ibinalik sa mga taga-Balangiga.
Nobody, but nobody can claim a singular credit for the generous act of the Americans. The bells are returned. The credit goes to the American people and to the Filipino people. Period.
Meron din tayong video sa Balangiga Bells na ito. Pakiclick lamang ang link sa ibaba ng ating video kung gusto mong panoorin ito. Sa patuloy na bakbakan ng Russia at Ukraine, ay nanganganib ang Ukraine na mapasakamay ng kalaban nilang Russia kapag magpatuloy pang wala na silang magamit na armas at mga bala para dumepensa at magsagawa rin ng kanilang opensa laban sa papalapit ng papalapit na tropa ng mga Ruso. Kung hindi sa tulong ng Estados Unidos at alyansang NATO, ay paniguradong matagal nang napasakamay ni Vladimir Putin ang bansa ni Volodymyr Zelensky. Pero dahil sa mga armas na binibigay ng NATO sa Ukraine, ay nakakapagpatuloy pa silang lumaban kahit matindi ang mga banta ng Russia sa alyansang NATO dahil sa patuloy nilang pagtulong sa Ukraine. Pero hindi sila natitinag dito. Alam ni Vladimir Putin na halos lahat ng mga armas ng Ukraine na siyang tumutoda sa kanyang mga sundalo ay nagmula sa alyansang NATO. Dati nang pinaringgan ni Vladimir Putin ang NATO, winawasak lang daw ng Russia ang mga bago at mamahaling armas pandigma ng NATO forces na binibigay sa mga taga-Ukraine. Pero hindi na ito pinapansin pa ng NATO at wala silang pinapalabas na sagot dito. Nitong linggo lang ay nakapag-isip na naman si Vladimir Putin ng isang desisyon na hindi lang magpapabango sa kanyang pangalan sa kanyang mga nasasakupan, kundi magpapababa pa ng moral ng mga miyembro ng NATO dahil ang mga pinagmamalaki na uri ng armas ng iba't ibang nasyon nakasapi ng alyansang NATO na ibinibigay sa Ukraine para gamitin panlaban sa Russia ay nakuha ng tropa ni Putin ang ilan sa mga ito sa kasagsagan ng kanilang digmaan at dinala nila ito sa Russia para maging ebidensya at magsilbing war trophies. Ngayon ay pinagpipiestahan na ito sa Victory Museum sa Moscow ng kanilang mga mamamayan na tuwang-tuwa dahil kanilang nakuha ang mga armas ng kanilang kalaban. Ilan lang sa mga armas na ito na kanilang nakuha ay ang tangke de gyerang gawa mula sa bansang Germany na tinawag nilang Leopard Tank two, M one A one Abrams Tank ng Estados Unidos, A M X ten R C Armored Vehicle mula sa bansang Pransya, at ilan pang mga sasakyang pandigma mula sa iba't ibang bansa na miyembro ng NATO na ipinagkaloob sa bansang Ukraine. Maliban sa mga nakadisplay na armas pandigma na naagaw ng Russia sa kalaban nila sa Ukraine, ay kitang-kita rin ang nakasulat na mensahe sa display venue na nagsasabing, "Our victory is inevitable." Kamakailan lang ay aprobado na ang sixty-one million dollars na tulong pinansyal ng Estados Unidos sa Ukraine para panustos sa gastusin sa giyera nila sa Russia. Armas ang paniguradong mapupuntahan ng malaking bahagi ng perang hawak ngayon ng Ukraine. Kung gaano ka nagmamadali ang Ukraine na matapos na ang giyera nila sa Russia, ay ganun din ang katabi nitong bansa na miyembro ng NATO kagaya ng Poland, Sweden at Finland dahil alam nila na sa oras na matalo ang Ukraine sa Russia ay malaki ang posibilidad na sila ay susunod rin ng Russia na salakayin at sasakupin, kahit na sinabi na noon pa man ni Vladimir Putin na wala siyang plano na umatake sa kahit anumang bansa na miyembro ng NATO dahil alam niyang hindi siya sasantuhin ng NATO sa oras na gawin niya iyon. Iba ang kaso ng Ukraine sa kaso ng ilang bansa na miyembro ng NATO dahil ang Ukraine ay hindi miyembro ng NATO, rason para hindi makapagpadala ng mga sundalo ang NATO para tumulong sa Ukraine. Kaya puro na lang armas ang kanilang pinapadala bilang tulong sa durog na durog ng bansang Ukraine. Kamakailan lang ay wasak na naman ang isang architectural landmark sa Odessa sa Ukraine nang ito'y tamaan ng missile ng Russia, kung saan ay nag-iwan ito ng apat na mga natodas at malaking bahagi ng sira sa kastilyo na tinatawag nilang Harry Potter Castle. Kaagad na bumisita sa Ukraine si NATO Secretary General Jens Stoltenberg At sinabi kay Zelensky na paparating na ang mga armas na tulong ng bansang miyembro ng NATO. Hindi man daw kaagad na dumating ang mga armas na ipinangako nila, pero sa pagkakataon daw na ito ay siguradong matatanggap na ito ng Ukraine. Ginawa raw bintahan ng Russia ang kakulangan sa armas ng Ukraine, rason para sunod-sunod ang ginawa nilang pag-atake. Ayon sa Estados Unidos, ilan lang daw sa mga armas na matatanggap ng Ukraine ay mga bagong sasakyang pandigma, Stinger Air Defense Missile, bala para sa kanilang mga artillery at High Mobility Rocket Systems. Inabot ng anim na buwan bago maprobahan ng Kongreso ng Amerika ang tulong para sa Ukraine. Rason para madurog ito ng husto habang naghihintay sa tulong ng Estados Unidos. Walang sagot ang Ukraine sa mga drones at missiles na binabagsak sa kanila ng Russia dahil sa kapos sila sa mga armas at bala para salagin ang mga ito. Dahil sa patuloy na pag-abanse ng tropa ng Russia ay umabot na sa five hundred eighty-three square kilometers ang teritoryo ng Ukraine na napasakamay ng mga Ruso. Pero sa pagdating ng mga armas mula sa Estados Unidos at NATO ay umaasa ang Ukraine na muli nilang mababawi ang mga teritoryong ito sa mga Ruso. Ang tanong, ano kaya ang magiging reaksyon ng Russia sa oras na mapasakamay na ng Ukraine ang mga armas ng NATO at gagamitin nila ito para itumba ang mga Ruso? Mahaba-haba pang gyerang ito, lalo na tuloy-tuloy na ang pagtanggap ng Ukraine ng mga armas mula sa NATO. Gagamitan na kaya sila ng Russia ng nakakatakot na armas nuklear? Ikaw, naniniwala ka bang tutuhanin talaga ni Putin ang kanyang mga banta? Hirap ka bang magputol ng kahit manipis na yero? Masakit sa kamay, mabagal ang trabaho, at maaari mo pang ikasugat sa kunting pagkakamali lang. Ipinapakilala ang bagong imbentong plate cutter na mas mabilis, konbenyente, at ang mas importante ay safe gamitin. Napakadaling gamitin ito. Ikabit lamang sa inyong electric drill at bingo! Tuloy-tuloy na ang trabaho. Mabilis, konbenyente at safe. Pindutin na ang link na nasa description ng ating video para makabili ka na ng sarili mong plate cutter. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.